Ah, eh, wala ba kayong aircon dito?
Wala eh.
Eh, kasi ang init-init kasi, sayang naman yung forma ko.
Hmm.
Medyo pinagpapawisan ng damit ko. eh. Mahal pa naman ito.
Ah, ah sige, ano, okay lang ba? Kuha na lang ako electric fan. Wala kasi kami aircon eh.
Ah, Iya, gusto mo tulungan na rin kita magbuhat ng electric fan, ha?
Sige, tara.
Sige, take check ka na muna. Sige, ako na bahala sa electric fan. Tol, sigurado bang ito yung bahay nila?
Oo, sigurado ito yun. Teka lang, tawagan ko si Eya.
Sige.
Ah, hello, Eya. Pwede ka ba lumabas para sigurado lang na ito nga yung pinuntahan namin? Ah, sige, sige. Antayin ka namin, ah. Baka na daw siya.
Sige.
Ian!
Kita mo, diyan pala. Muntik na tayo dito.
Kaya nga, eh. Ah, hi, Eya.
Hi.
Si Russell nga pala, kaibigan ko. Um, Russell, si Eya, nililigawan ko. Ganda niya.
Ah, hi, Iya. Nice to meet you.
Ah, nice to meet you din. Ano, tara, pasok tayo sa loob.
Ah, sige. Tara.
Tara.
Grabe naman itong ilaw nila. Wala naman ba yung chandelier?
Shh, ako, tol, marinig ka.
Bakit? Nagsasabi lang naman ako ng totoo ah.
Ah, ah, guys, si Mama nga pala. Ah, Mama, si Russell, kaibigan ni Ian. Si Ian po manliligaw ko.
Hello po.
Ah, hello rin po, tita.
Ay, magandang araw sa inyo. Oh, tara doon tayo sa kusina. Nagluto ako ng merienda.
Ah, eh, hindi ba tayo kakain sa labas?
Ha? Bakit kakain pa tayo sa labas? Eh, nagluto na nga si Mama, tsaka gusto din kasi ni Mama na paglutuan ka.
Naku, tol, mukhang suportado kang tita. Pagluluto ka pa niyo. <laughs> Ah, tara sa kusina tayo. Ah, Iya, tita. Excited na po kami matikman yung merienda niyo. At nagugutom na din po kami.
O, yun naman pala, gutom ka na. O, sige na. Punta na ako ng kusina at mag-aahin na ako, ha? Sumunod na kayo doon, Eya, ha?
Sige po.
Sige po, Ma.
Take time lang po.
Sige.
Ah, eh, wala ba kayong aircon dito?
Hmm.
Wala eh.
Eh, kasi ang init-init kasi, sayang naman yung forma ko.
Mm.
Medyo pinagpapawisan ng damit ko eh. Mahal pa naman ito.
Ah, ah sige, ano, okay lang ba? Kuha na lang ako electric fan. Wala kasi kami aircon eh.
Ah, Iya, gusto mo tulungan na rin kita magbuhat ng electric fan, ha?
Sige, tara.
Sige, take check ka na marami. Sige, ako na bahala sa electric fan.
Mm, bango-bango talaga ng luto ni Mama.
Kaya nga, tita eh. Amoy pa lang, talagang nakakatakam na. Di ba, tol?
Ano nakakatakam dyan? Eh, pansit lang naman yan.
Um, iyan. Yan kasi yung specialty ni Mama eh. Gusto mo, tikman mo?
Hindi, sige na, okay na. Kayo na kumain, busog ako.
Hindi, ano, Iya, ako na lang. Sa akin na lang muna yan. Ito ka na. Hmm, solid talaga tong luto nyo. Bu- Ang buti marunong po kayo magluto, tita.
Ay, buti naman, iho. Nagustuhan mo yan luto ko.
Hmm. Sa katunayan nga po yan, simula nung narinig ko po na dito kami magme-merienda, parang piling ko kanina nanalo po ako sa loto.
Naku, tong si Russell ah, nambola pa talaga tong batang to.
Ah, di naman po sa ganun. Ganito po kasi, ah, kasi yung magulang ko po, nasa abroad po sila, eh, wala na po nagluluto sa bahay namin. Tsaka, pati rin po ako, di rin po ako marunong magluto.
Eh, eh ano mga kinakain mo?
Ah, mga instant noodles po, tsaka fast food.
Ah, tita, wala ba tayong bang kakainin kundi pansit?
Ah,
Wala man lang ba kayong cake, pizza, kaya kahit dessert na masarap man lang kainin?
Tol, mahiya ka naman. Nasa bahay ka naman niligaw mo.
Tol, ba't naman ako mahihiya? Sila yung dapat mahiya sa akin. Tignan mo naman ako, nag-ayos pa ako, mahal ng suot-suot ko. May accessories pa ako. Phone ko, dalawa. Tapos papakain lang nila sa akin, pansit.
Tol, ano ba problema mo sa pansit? Tikman mo muna, maniwala ka, masarap po.
Tol, sorry ah, pero kahit kailanman, di ko pinangarap na kumain ng pansit. Eh, tara na eh. Kain na tayo sa labas oh. <laughs> Alam mo, meron kaming alam na kainan. Doon kami kumakain ng family ko eh. Mahal doon. Maganda doon.
Alam mo, Ian, kanina ka pa eh. Hindi ka ba tinuruan ng magulang mo ng good manners and right conduct? Gusto mo explain ko pa sa'yo?
Hey, hey! Easy lang. Gusto ko naman na kumain tayo sa masarap na kainan eh. Hindi yung dito lang sa bahay, hindi naman kagandahan.
Kupal ka rin eh, no? Anong tingin mo? Sasama ako sa katulad ng masama ugali?
Uy, watch your words ha. Masalamat ka nga, niligawan pa kita eh.
What's your attitude ka mo? Alam mo, kahit sino babae masusuka sa ugali mo. Pasalamat ka ka, pumayag ako ligawan mo ako eh.
Ah, tol, sumusobra ka na tol. Mahiya ka naman kay eh, tito.
Ah, talaga? Sila ba talaga kakampihan mo? Ba't sino ba kaibigan mo?
Oo, tol, kaibigan tayo pero hindi kupal na katulad mo.
Alam mo, iho, mapera ka lang eh. Pero ang sama ng ugali mo. Kanina pa nga ako nagtitimpi sa'yo eh, kung hindi ka lang nanliligaw dito sa anak ko.
Sige ma, huwag ka na magtimpi. Kupal yan.
Yo, nakaranas ka na ba ng sampal ng katotohanan, ha?
Hell no. Kahit nga siguro lang mo, kahit dumampi sa mukha ko eh. Linis kasi masyado eh.
Talaga? Ha?
What did you do, you freak?
Ah, freak daw ako, anak. Gusto mo ba? Ipantay ko pa yan sa kabilang ng pisngi mo, ha?
Ano ginagawa mo dyan? Tara na!
Ah, tol, paalam.
Bakit? Tol, wala akong pera.
Hindi tol, mag-taxi ka.
Eh, sino naman nakakisabay ah?
Hindi problema mo na yun.
Sama-sama kayo.
Mama naman eh, tinakot mo.
Eh, ang kupal kasi eh. Akala niya eh.
Ah, tit ah, tita, pasensya na po kayo sa kaibigan ko ha. Masyado po kasi talagang mayabang yun. Spoiled po kasi.
Alam mo, iho, buti na lang hindi ka nagmana doon sa kupal mong kaibigan, no?
Ay, hindi po. Hindi, hindi po mangyayari yun.
Yun nga eh, kahit mayaman ka, iho, hindi ka nandidiri dito sa simpleng bahay namin.
Actually po, wala naman po talaga nakakadiri sa banyo. Sadyang OA lang po talaga si Ian.
Russell, salamat ah. Alam kong kanina mo pa pinipilit si Ian na makisama.
Hmm, Kaya nga eh, actually, kahit rin ako, alam ko rin po yung mali niya, kaya no choice, kailangan ko rin siyang suwayin din.
Mabuti ka pa, iho. Mabuti ang puso mo. Pero kung alam mo, ikaw ang manliligaw dito sa anak ko, hindi ako magdadalawang isip.
Mama naman eh.
Talaga po ba? Ah, pero ang totoo niyan, Eya, ako talaga may gusto sa'yo nung una pa lang, kaso talagang nauna talaga si, si Ian sa akin eh.
Ano?
Ah, ganito yun. Ah, natatanda mo ba nung high school tayo, may nagbigay sa'yo ng chocolates?
Mm, mm, mm. So, ikaw yung secret admirer ko?
Ah, oo nga, ako yun, Eya.
Eh, Diyos ko naman pala, may plot twist. Eh, Sige na. Ligawan mo na tong anak ko. Suportahan pa kita.
Depende po yun kung papayag po siya.
Mm.
Ah, ano, Eya? Papayag ka ba?
Sige na nga.
Thank you, Eya. <laughs> Salamat po sa blessing.
O ah. Ito naman, maka-blessing. Akala mo naman, ikakasal na.
<laughs> Sorry po, ah. Masyado lang po ako masaya ngayon. <laughs>
Ay, nako. Sige na. Ligawan mo na tong anak ko. Ituloy na natin tong kain, ha?
Oh, Sige, kumain mo na po talaga tayo. <laughs> Tara, Eya.
Kinakabahan ka na naman.
Tara, kain po. Siyempre, hindi pa naman ako eh. Kinikilig na eh.
Iho, dahan-dahan ang kain, ha? Baka mabilaukan ka.
Kain ka na.
Sige na. Sa kanya pa lang, busog na ako. Eh, Sarap na sarap sa luto ko, eh.
Salamat po. Kita mo, muntik na tayo dito.
Oo nga eh. Ah, sige, tara.
Papakilala mo pa siya.
Ah, oo nga pala.
Mga inaayaw eh.
Ah, ayaw, wala pa kayong aircon.
Wala eh.
Eh, mm,
Wait lang, sintri na ata yan.
Oo.
Oo.
Yung sa electric fan.
Kasi wala na akong sasabihin.
Paano yun, kukuha na tayo pagkain tapos na
Oo, wala na sasabihin.
Wala na akong sasabihin.
yun.
Puro kayo na yan eh.
Oo, sintri na yun.
Kupal ah.
Okay, ready?
Teka, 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 teka lang po, teka lang po. Okay po.
Rolling na. G.
Okay. O, naghintayan.
Hindi nga.
Eh, sabihin na kasi inantay ko yung kina Eya, lumabas.
Naghintayan.
Sagot ka pa, Russell, tapos inantay pa yung
Meron?
Mm-mm.
Ano ba yung- wala, wala na.
Ayun o, papakain lang nila sa akin pansit.
Ah, ano, ano. Iba masama sa pansit.
Titingin ka pa sa akin, ha?
Sorry, sorry.
Tingin mo sa akin.
Oo nga eh.
O sige, ikaw. Sorry, sorry.
Ha? Watch your words, Eya. Pasalamat ka pa nga, niligawan kita eh.
Hindi pa yun.
Ha?
May isa pa sasabihin.
Ah, oh, hey, hey, easy pala. Sorry, sorry.
Yun na ako. Ang, ah, ayun na. Eto na. Nakaranas ka na ba talaga? Iyan na. Umat, umano ka ha. Okay. Mina.
Action!
O, ba't sa akin kayo nakatingin na?
Di ba sabi ko sa'yo, bubun- dudu- bubunot ako sa'yo. Yung last line mo. Last, yung last line mo is, kaibigan, magkaibigan tayo pero hindi tayo kupal na, hindi ako kupal na katulad mo.
Ano ba yung last line ko? Ano? Sumusobra ka na. Ah, magkaibigan tayo. Sorry, sorry, sorry.
Alam mo, iho, buti na lang. Nakalimutan ko yung lines ko. Sorry, ako na.
Parang mas okay kami ni Eya.
Ah, mabuti ka pa, iho.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasing saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat Tbon Manila, walang pag-aalilangan.